Hey, what's up, what's up mga kayap? <laughs> Ayan. Ang video pala natin ngayon mga kayap ay tungkol doon sa nagtatalong mga riders. <laughs> Kita nyo naman di ba sa video? Ay nako, parehong mainit ang ulo. Kaya aga-aga pa naman mga kayap. Siguro mga five thirty in the morning. Tapos syempre, ang ganda-ganda pa naman ng pasahero ko. Tapos ganun ang nangyayari sa biyahe ko. Kahit papaano mga kayap, hindi naman kami nadamay. <laughs> Yun talaga ang pinaka-importante. Bago tayo dumating doon mga kayap, gusto ko lang i-share sa inyo ay itong biyahe ko mga kayap ay galing B G C papuntang Cainta. At yung pasahero ko nga pala mga kayap ay isang call center agent. Alright? Siyempre mga kayap, alam nyo naman di ba? Pag mga call center agent, siyempre pagod sa trabaho yan. At sobrang puyat na puyat sa trabaho ang mga yan. Kaya nga, tinatanong ko muna sila ma'am kung call center agent ba sila para alam ko. Pag, uh, sumagot sila na oo, lagi kong sinasabihan sila na, ma'am, huwag po kayong matulog, no? O kaya sir, huwag po kayong matulog, no? Tiisin nyo muna yung antok nyo. <laughs> Kapal ng mukha ko, no? Nagtatanong pa ng ganun. <laughs> Hindi naman sa nagpapapansin ako. Gusto ko lang talaga na ipaalala sa kanila na nasa oras kami ng biyahe at nakamotor lang kami. Alam niyo kasi mga kayap, na-experience ko na kasi na, uh, may pasahero akong nakatulog. Hindi naman siya call center agent, pero parang gano'n na rin kasi puyat na puyat din siya sa pagre-review. At isa pala siyang estudyante. Alright? Yun nga, ang nangyari nun, habang bumibiyahe kami, uh, matraffic lang kasi noon kaya nakatulog siguro siya. Tapos habang ako nagsasalita, hindi na siya sumasagot. Tinatanong ko lang naman siya kung, ma'am, okay lang po ba kayo? Yun nga, nung napansin ko talaga si ma'am na hindi siya sumasagot sa mga sinasabi ko, agad kong tinatabi yung motor ko. Tapos tinapik ko si ma'am, ma'am, gising po, nasa biyahe po tayo, uh, wag po kayong matulog, baka madidisgrasya po tayo. <laughs> So yun naman, sa kabutihang palad, nagising po si ma'am. Tapos sabi niya sa akin, ay sorry kuya, puyat kasi ako sa pagre-review. Tapos ang ginawa ko, buti na lang may extra candy ako. Tapos yun, binigyan ko si ma'am para hindi siya aantukin ulit. Alright? O, di ba ang bait ko? <laughs> Ganun talaga ako mga kayap, mabait talaga ako. Lalo na sa mga pasahero ko. Kasi nga, di ba may kasabihan na customer is always right. Sabi ng iba, not all the time. Pero para sa akin, hanggat maaga, siyempre, respetuhin natin yung pasahero natin hanggat maaari para susuklian din nila tayo ng respeto. Alright? O, di ba ang bait ko? Ayun. <laughs> So yun nga, ay medyo napahaba yata yung kwento ko, no? Pagpasensyahan nyo na mga kayap, no? Gusto ko lang naman na malibang-libang kayo na konti habang, ah, hindi pa tayo dumating doon sa point na may nag-aaway na mga, ah, riders. Alright. So ito na nga yun mga kayap, ito na po yung nangyayari kung bakit sila nagtatalo or nag-aaway. Let's go, panoorin natin.
Tumingin ako, nauna ako.
Oh, so, tumahimik ka. Saan ka galing?
Tumingin ako, boss. Wala ka pa.
Parang ka walang, parang ka walang mata.
Tumingin ako, wala ka pa. Ang bilis mo.
Tanungin kita, dito ka sa lugar.
Ako, nauna ako.
Hindi ako umiiwas. Hindi ako umiiwas.
Nauna ako.
Ikaw galing dito.
Ang bilis-bilis mo, hindi ka marunong tumingin.
Nakapasinir ka ba?
Kasi ko niya, bakit?
Naka, naka-exam ka ba?
May exam.
Oh, alam mo ba na kung saan ka galing?
Alam ko.
Ay, Saan ka galing?
Ang bilis-bilis mo. Ikaw ito tumingin.
Ako saan ko galing? Dito ako, di ba?
Ikaw hindi marunong tumingin.
Ikaw ang ikaw, ikaw pag ganon.
Tumingin ka.
Oh.
Kasi nakalabas na ako.
Ikaw ang pag-ganon.
Nakalabas na ako.
Ako ang padiretso.
Hindi ka marunong tumingin.
Tanungin mo lang yung enforcer.
Ako.
Tara sa enforcer tayo, tara. Tara, sa enforcer tayo.
Ayan o.
Oh, doon, tara. Oh, sa enforcer dito, tara.
Nauna ka na.
Tanungin tayo, tanungin natin yung enforcer dito muna sa lugar. Bobo ka pala eh. Bobo ka pala eh. Ikaw ay, ikaw ay gwardiya bobo.
Aga-aga. Ayaw na pre. Hayaan nyo na. Aga-aga. <laughs> Alas. O dito, babayan na naman yun. Ay, nako. Oo, <laughs> abot na. Gilid tayo. Hindi pa rin tapos. <laughs> Hindi pa rin tapos. Pareho high blood ah. <laughs> Ayun na, may pulis. Ayun na, may pulis. <laughs> Ayun na, may pulis.
Nasa lugar ako eh. Ikaw, ikaw pumasok eh.
Ay nako, buti na lang talaga may pulis. Siguro kung walang pulis, baka magsusuntukan na sila. Sa tingin nyo mga kayap, sino kaya ang mali sa kanila? So hanggang dito na lang muna yung video ko. Kita-kits tayo sa susunod ko na vlog. Love you all!